Nag-aalala ang Hilagang Atlantikong Alyansa dahil sa paglapit ng mga barkong pandigma ng Russia sa baybayin ng Europa at paghahanda ng bagong probokasyong militar. Naintindihan ng NATO ang laki ng problema nang matuklasan nila noong Setyembre 25 ang isang barkong pandigma ng Russia malapit sa baybayin ng Denmark, kung saan posibleng inilunsad ng mga Ruso ang mga drone sa bansa. Tatlong magkasunod na gabi, pinaparalisa ang himpapawid at minamanmanan ang mga pasilidad militar. Nakatigil ang barko na naka-off ang mga detection device at nagnanakaw ng impormasyon sa Hilagang Europa. Pero lumalabas na ito ay panimula pa lang. Dahil inamin ng NATO na nitong mga nakaraang buwan ay may natuklasan silang mga barkong paniktik ng Russia na masusing pinag-aaralan ang mga tubig sa paligid ng mga bansa ng NATO, partikular sa Baltics, sa paligid ng Hilagang Europa at maging sa United Kingdom. Ang pangunahing layunin ng barkong paniktik ng Russia ay magmapa ng mga Europeo. Ngayong taon, inamin ng NATO na naghahanda ang mga Ruso para sa malaking digmaan at ang unang yugto ng malaking digmaang ito ay ang putulin ang lahat ng koneksyon sa pagitan ng mga bansang Europeo na dumadaan sa ilalim ng dagat. Ako, si Alexi Pechii. Tara, talakayin natin ito. Talagang may dapat tayong pag-usapan dito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, i-like ang video na ito, at mag-iwan ng kahit anong komento sa episode na ito. Malaking tulong ito sa pagpapalaganap ng episode na ito. Sige, uumpisahan ko sa huling episode. Namataan ang barkong pandigma ng Rusya sa baybayin ng Denmark kasabay ng ikatlong paglipad ng drone. Ngayong gabi, nadiskubre ng pulisya ng Denmark sa Dagat Baltic malapit sa mga isla ng Lolland at Langeland ang malaking barkong desanteng Ruso na Alexander Shabalin. Ito ay nasa 12 kilometro lamang mula sa baybayin at ilang araw na nakatigil nang hindi naka-on ang signal ng locator. Ang distansya mula sa mga paliparan at mga pasilidad militar na inatake ng mga drone ay mula 70 hanggang 270 kilometro. Ibig sabihin, ito ay maliit na distansya kahit para sa maliliit na drone. Kaya naman, hindi isinasantabi ng mga eksperto na maaaring ginamit ng Russia ang mismong barkong pandigma na ito bilang lumulutang na base para subukan ang bagong anyo ng hybrid na digmaan. Ibig sabihin, dito maaaring inilunsad ang Russian drone para i-monitor ang mga airbase ng Denmark, tulad ng kinaroroonan ng Danish F-35 fighter jets. Doon din nagtayo ng pabrika ang Ukrainian na Firepoint para sa solid rocket fuel, ang kumpanyang nagpakilala ng Flamingo missile.
Kapansin-pansin, sa Moscow ay tradisyon na nilang itanggi ang lahat. Tinawag ni Kremlin spokesperson Dmitry Peskov na walang basehan ang paratang, habang inakusahan ng Russian ambassador sa Denmark ang kanluran ng pagsisimula ng military confrontation. Ibig sabihin, nauunawaan mo na hindi Russia ang nagpasimula ng tensyon sa paglapit ng barkong pandigma at pagpatay ng radar, kundi Denmark ang nagsimula dahil ipinagtatanggol lang nila ang sarili. Pero iyon ay maliit na bagay lang pala. Lumabas pa ang dagdag na impormasyon na nagpapakitang naghahanda ang Russia sa malaking hybrid na digmaan. Ayon sa Financial Times, mula Nobyembre 2024 ay naglayag na ang Russia ng barkong paniktik. Mga galaw ng NATO. Ganito inilarawan ng Financial Times ang pangyayaring ito. Mula sa isang liblib na look sa Kola Peninsula, Russia, naglayag sa 3 buwang paglalakbay ang kakaibang asul-puting barko. Sa unang tingin, mukhang sibilyan ang barko. Umikot ito sa Norway, dumaan sa English Channel, pumasok sa Irish Sea, lumiko patimog papuntang Mediterranean Sea at nagtungo sa Suez. Pero hindi ito isang pampalipas oras na cruise sa baybayin ng Atlantiko ng Europa. Ang barkong pandigma ng Moscow na tinatawag na Yantar, na kompleto sa mga kagamitan para sa paniniktik, ay nagsasagawa ng mga misyon ng pagmamapa at pagharang ng mga underwater cable na umaasa ang mga kaalyado ng NATO para sa internet access, supply ng kuryente, komunikasyon ng militar at mga transaksyong pinansyal. At gamit ang mga datos mula sa radar na nakolekta ng mga satellite ng European Space Agency, natuklasan ang isang barkong paniktik ng Russia na huminto at nanatili ng ilang araw mismo sa ibabaw ng mga kritikal na kable sa gitna ng Irish Sea noong Nobyembre 2024. Sa mismong paghinto na iyon, pinapatay ng barko ang lahat ng sensor nito para hindi ito matukoy at maitala ang kinaroroonan nito. Kalaunan, nawala ang signal ng barko sa ibabaw ng underwater cable sa pagitan ng Norway at ng kanyang arkipelagong Svalbard. Doon din huminto ang barko sa mismong lugar ng mahalagang node ng underwater cable. Ilang araw nanatili roon ang barko, saka binuksan ang mga transponder at nagpatuloy sa biyahe. Bukod pa rito, nadiskubre ng kanluraning intelihensya na may lihim na unit militar sa Rusya na namamahala sa mga gawain ng barkong iyon. Ito ang pangunahing pamahalaan ng malalim na pananaliksik sa tubig. Siyempre, umiiral na ito noong panahon ng Cold War, ngunit pagkatapos ay nagkaroon ng pahinga at ngayon ay muling naging aktibo. Ang kanilang mga gawain ay sobrang lihim na tanging isang maliit na grupo ng mga mataas na kwalipikadong Russian na hydronaut lang ang may access dito. Ayon sa nalaman, karamihan sa 50 barko ng pamahalaan ng malalim na tubig na pananaliksik ng Russia ay mga submarino at maliliit na deep sea apparatus. Ang ilan sa mga ito ay kayang sumisid hanggang 6,000 metro ang lalim.
Higit ito ng 10 beses sa lalim ng kayang sisirin ng karaniwang military na submarino. Gayunpaman, ang ahensyang ito ay may mga sasakyang pandagat din na lumulutang sa ibabaw ng tubig tulad ng Yantar, na mas mura ang operasyon sa malalayong distansya at maaaring gamitin bilang plataporma para sa mga underwater na aparato at mga diver. At ngayong 2025 ang barkong Yantar ay muling bumalik sa mga tubig ng Britanya. Ito ay nagdulot ng bihirang pampublikong batikos mula sa Ministro ng Depensa ng Britanya na si John Healey na tinawag ang pananatili ng barkong ito malapit sa kritikal na imprastraktura sa ilalim ng dagat ay nagpapakita ng tumitinding agresyon ng Rusya sa lugar na ito. Ngunit hindi pa rito nagtatapos. Heto ang isinulat ng Financial Times. Gayunpaman, sa likod ng pampublikong babalang ito ni Healey ay may mas malawak pang larawan ng mga aktibidad. Ang Yantar ay isa lamang sa ilang mga barkong pandigma ng Russia na nagtipon-tipon sa katubigan ng United Kingdom sa loob ng 13 buwan para sa tuloy-tuloy na pagmamanman sa mga sentro ng kritikal na imprastraktura. Simula noong taglagas ng 2023. Sa kabuuan, ang mga insidenteng ito ay nagpapakita ng muling pagbabalik ng mga gawaing paniniktik ng pamahalaan ng malalim na pananaliksik at ng Russian Northern Fleet habang ang digmaan sa Ukraine ay nagiging isang matagalang labanan. Dito, hayagang ipinapahayag ng mga Briton ang kanilang pag-aalala. Ang eksaktong mapa ng mga ilalim ng dagat na internet connections, energy pipeline, at military communication cable ay mahalaga bilang paghahanda sa unang araw ng pananakop sa mga bansa ng NATO na magbibigay daan sa Moscow na gambalain ang supply ng enerhiya ng kalaban o hindi paganahin ang kanilang mga sistema ng pang-emerhensyang pagtugon. At dito, pag-isipan mo lang mabuti, 99% ng digital na komunikasyon sa United Kingdom ay ngayon ay dumadaan na sa mga submarine fiber optic cables at tatlong kapat ng kabuuang supply ng gas sa bansang ito ay dumadaan sa mga submarine pipeline. At para lang iyan sa Britanya, sa buong Europa halos ganun din. Napakahalaga ng mga kable na nagdadala ng datos ng Integrated Underwater Surveillance System. Ito ay isang pinagsamang military network ng Estados Unidos at ng United Kingdom na sumusubaybay sa galaw ng mga submarino ng kalaban. Pero hindi pa dyan nagtatapos ang lahat. Ayon sa mga eksperto, hindi kailangan ng mga Ruso na putulin ang mga kable sa ilalim ng dagat. Lumilitaw na ang mismong Yantar ay may mga underwater na aparato na may mga manipulator para kumonekta sa mga military at internet cables at mangalap ng impormasyon mula rito, pati na rin para maglagay ng mga pampasabog na maaaring pasabugin sa hinaharap. Maaaring malaman ng mga Ruso ang impormasyon bago pasabugin ang mga kable, kaya malalaman nila ang plano ng NATO. At sa huli, idagdag ko na ang pamahalaan ng Globo Kompleksa na kilala bilang Unit Militar 4056 Ay itinatag pa noong kasagsagan ng Cold War. Mula kalagitnaan ng 1960s, minamanman na ng Central Intelligence Agency ng Estados Unidos ang base nito sa Olenya Guba sa baybayin ng Barents Sea, malapit sa hangganan ng Russia at Norway. Ang pamahalaan ay direktang nakikipagtulungan sa pangunahing tanggapan ng paniniktik ng Federasyon ng Rusya. Ayon sa satellite images, nitong mga nakaraang taon, lalo na noong malawakang pananakop ng Russia sa Ukraine, pinalakas ang depensa sa paligid ng base ng Olenya Guba. Itinayo sa bungad ng Look ang bagong depensibong harang laban sa mga sasakyang pandagat. At doon mismo sa lugar ng islang ito, o mas tama, ng base na ito, pasensya na, napakalakas ng pagharang sa mga Global Positioning System signal na maging ang pagsubaybay sa pagdaan ng mga karaniwang sibilyang barko mula Murmansk na patungong hilaga sa Arctic na mga dagat ay imposible. At ngayong Enero ng taong ito, sinabi ni Ministro ng Depensa ng Britanya na si Healey, "Gusto kong marinig ni Pangulong Putin ang aking mensahe. Nakikita namin kayo. Alam namin ang ginagawa ninyo. At hindi kami mag-aatubiling gumawa ng matitinding hakbang para protektahan ang bansang ito." At gaya ng lumalabas, ang pahayag na ito ay hindi lang tungkol sa Amber. Batay sa pagsusuri ng militar ng Britanya, mula Oktubre 2023 hanggang Nobyembre 2024, 11 barkong pandigma ng Rusya ang palaging nasa pandagat na zona ng Britanya, kabilang ang baybayin ng Ireland. Ngayon, bumubuo ang Britanya ng depensibong singsing gamit ang sensors at underwater drone na tinatawag na Atlantic Bastion para protektahan ang mga kable at Trident submarino. Ganon din ang Britanya at ang mga kaalyado nito tulad ng Norwega ay salit-salitang gumagamit ng mga barkong pandigma at mga eroplano ng paniniktik na R-8 para i-monitor ang lugar ng Greenland, Iceland at Britanya, kung saan dumadaan ang mga barko at submarino ng Rusya papasok sa Hilagang Atlantiko. Sa kabuuan, matagal nang minomonitor ng Rusya ang karamihan ng komunikasyon ng mga bansa sa NATO. Para sa tinatawag na unang araw ng pananakop, sa totoo lang, alinman sa bulagin ang kalaban sa pamamagitan ng pagputol ng mga koneksyon sa internet, komunikasyong militar, at iba pa, o kaya'y makakonekta at masubaybayan kung ano ang pinag-uusapan ng ating mga kaalyadong Ukranyano. Ganyan ang sitwasyon. Dito ko na tatapusin muna. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yun lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.